One question again from the audience. Yes, ma'am, dito po tayo.
Good afternoon po. Kami graduate po kami, sir. Do you consider po ba na yung 600 hours as 5-star hotel, i-accept niyo po ba yung application namin?
Anong course mo?
Ah, housekeeping po.
Okay. Tumayo na naman ako. Okay. Again, we need to respect the minimum hiring standard of our client. In Magsaysay, we are recruiting or hiring MICA graduates. 600 hours OJT, it's okay. But hindi naman lagi may hiring. Nagkakataon, sabi ko nga, yung pagbabarko is a timing. Minsan bigla mag-a-apply ka, medical na agad. Di ba? Yung iba naman, nag-a-apply, 5 years nang pabalik-balik, wala pa. So on your case, si Costa, tumatanggap ng 600 hours OJT for MICA graduate. At the same time, for Viking Cruises, mayroon tayong specific requirements for Viking na si MICA lang ang kanilang pwedeng i-recruit. Pero hindi naman lagi. Ngayon, habang hinihintay mo yung sinasabi nilang 600 hours, ano dapat gagawin mo, madam?
Mag-apply pa din sa other hotel.
Correct! So may meron kang one year experience, hindi lang sa Magsaysay ka pwedeng mag-apply, pwede ka kina sir. Kasi you meet already the one year experience.
I hope may natutunan na naman kayo sa araw na ito at mai apply niyo yan sa inyong pag-a-apply sa barko.